Hello mga ma'am at mga sir, ngayon ay mamamana na naman tayo at pagbati sa ating mga viewers ngayong gabi. Kasama natin sina Sir Nico at si Dayong, si Jobs TV at si Yan, silang tatlo. At ngayon ay mamamana na agad tayo. Shout out sa lahat ng nanonood ngayong gabi, sa ating mga silent viewers. Diretso nyo nang isubscribe ang aming channel mga sir at mga ma'am. Alright, dito ay meron tayo agad nakitang isang manitis na nakahiga dun sa ilalim ng bato. Kaya pinana kaagad natin yan kasi maganda ang size niyan. Malaki-laki na rin ito mga sir. Dito pala kami namamana ngayon sa Bakhaw. Ayan, ayos. Nang buhay na mano natin. Isang napakagandang isda.
Mmm, yummy.
Manitis na mamingkmink o mamula-mula. Ayan oh. Ito pa, isa pang mamumula-mulang isda na naman. Yung sapul mga sir, ang ating napana dito. Yun, manitis pa rin yan. Napakasarap na isda nito. Talaga naman mapapa-extra rice ka dyan kapag yan ang iyong ulam, lalong-lalo na kung yan ay paksiw o kaya ay pinirito.
Mmm, yummy.
Ayan, napakasarap na isda niyan. Ayan, pangalawang huli na natin ito mga sir, at dito tayo sa susunod nating pagsisid. Medyo may kalaliman, akala ko ito maliit lang, pero nung nilapitan ko, napakalaki pala nung ganito. At nung ito ay sinundot-sundot ko, ayan, napakalambot pala niyan, para lang siyang tela. Ganyan pala yung katawan niyang mga polyps na yan dito sa ilalim. At dito meron tayong isang nakitang panus. Ayan o, lumalapit pa talaga sa atin. At yan ay matuwad-tuwad pa sa atin. Tingnan nyo yan mga sir, nagpapakita pa ng puwit. Ooh! Nasaan kayo yung puwit ng pusit mga sir? Yun o, tinamaan natin. Ayan, yung nilalabasan ng kanyang tinta. Yun ay yung way ng kanyang labasan ng dumi. Ayan o, isang puyo o ilak yung nakita natin. O danoy.
Mmm, yummy.
Medyo mailap pa siya pero napana pa rin natin.
Ayan oh, ayos mga sir, nakawala pa pero hindi na rin nakalayo at pinanghina na rin natin at pinanghina na rin at dinakot na lang natin. Ayan, pero buhay pa rin yan. Alright mga sir, next nating panain, eh hindi pala natin ito panain kasi yan ay isang balatan. At meron ditong taklobo mga sir. Oh. Ayan. Taklobo ba ang tawag ninyo dito mga sir? Yung isang clam. O yung giant clam. Pero hindi pa ito malaki. Siguro mga estimated ko dito mga 2 to 3 kilograms yan. Ayan, huwag tayong kukuha niyan mga sir. Kasi bawal kunin yan. Masamang kumuha niyan kasi makukulong ka. Ayan oh. Ito pa. Nakita natin dito sa butas yung isang labahita. Ayan oh. Kung tawagin ay itingan dito sa amin.
Yummy.
Ayan oh. Napakasarap na isda niyan. Yun, meron na namang panus. Yun, sapul, muntikan pang makatakas.
Yummy.
Dulong-dulo pa yung tama. Alright mga sir. Napakasarap nitong ganitong panos mga sir. Nang daming nagre-request sa akin ng ganito. Kaya kapag nakarami tayo niyan, solve na solve na yan. At na yan na hinawakan na ni Sir Nix yung Dragon Balls. Yan, kapag nakapito ka niyan, ay nako, jackpot ka, makahiling ka ng kung anong gusto mong hilingin. Ayan, kasi pag nakaipon ka ng 7 Dragon Balls, ay syempre pang ulam na rin yun, marami-rami na rin. Ayan, eto pa. Isa na namang nakasilip dun sa ilalim pero nagtagot buntot lamang yung nagpakita. Kaya pinana na lang natin ang patsamba-tsamba at natsambahan na nga ni. Yan oh. Kita nyo yun mga sa isang tingin yung ating napana dito.
Yummy.
O yun. Alright mga sir. Medyo good size na rin yan. Ito pa mga sir, tingnan nyo. Ano kaya itong apanain natin dito? O yun no. Ilapit natin kasi natutulog yan kapag ganyang nakadikit sa bato. Yan, danggit na yan. Kita nyo kahit inuno pa yung kon dyan. Hindi yan maalis dyan. Dinukdok ko lamang pala ito mga sir sa mata kasi sayang naman yung pag-reload ng ating pana. Kaya ayan, madali lang naman kasing hulihin yan danggit na yan mga sir. Pwedeng pwede mang dakutin yan. Ito pa, isa na namang labahita o itingan yung nagpakita dito sa atin. At kasunod lang yan, napakalapit lang dun sa danggit. Kaya ayan, ayos ang ating nahuli dito. Malapad-lapad na itiman o labahita. Dito mga sir, tingnan nyo naman kung ilang piraso yung mahuhuli ko ditong Samaral. Ayan oh. Ayos. Pili-pili lang tayo dito kung ano yung malaki-laki. Pero subukan natin isalansan. Baka pwede natin itong isalansan. Pagdikitin natin yung dalawa. Ay, naku! Hindi nga ni natin napagdikit at lalo lamang lumayo yung isa. Kaya magsigurado na tayo, panain agad natin yung isa.
Yummy.
Buti na lang yung isa ay hindi nakaramdam at nandun pa rin siya, hindi siya umalis. At ayun, pinapakiramdaman niya yung kasama niya.
Yummy.
Kaya ayan, magkasama na sila ngayon dito sa aking tunod. Ayan oh. Ayos mga sir, masarap na isda rin itong samaral. Alright. Ayan, nakadalawa tayong samaral. Swerte nung isa, nakawala pa. Hindi natin nahuli. At dito naman sa ating pagsisid dito, meron tayong nakitang isang dalag. Ayan, yung stripe snapper. Ayan oh. Ayan, napakailap na isda nito mga sir kung sa araw. Kasi ito pa, grabe itong tangkig yung tawag nila dito. Ayan oh, magkabuhol yung dalawang tangkig. Buti na lang nilapitan ko't na aninawan ko kaagad. Yung pala ay ahas. Hindi pala yung lubid. Nako, delikado sana. Delikado rin siguro makatuklaw yun. Kaya ito na lang yung binanata nating panus. Alright mga sir, na yan oh. Panos yung ating nadali dito kasi hindi na natin pinapalampas yan kasi masarap yung pang-adobo niyan. Ayan oh, ayos mga sir. Kahit na hindi yan yung sobrang lalaki, at least good size na yan para makain natin yung pang-adobo masarap. Ayan oh, ito pa. Meron tayo dito napansin pugita, pero meron tayong napansin din doon sa butas na ulo ng isang lapu-lapu. Kaya pinana natin yan at habang tayo nasa ilalim pat meron tayong nakitang ganutan o puffer fish o porcupine fish, dinakot na rin natin itong kasamang pugita dito.
Yummy.
Ayan oh. Ayos mga sir yung ating pagsisid dito ah. Nakapana tayo ng isang lapu-lapu at nakadakot din tayo ng isang pugita. Uy, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan oh, napakarami naman ng panos na nagpakita sa atin kaso wala tayong nahuli doon at biglang nagsilayuan. Ayan, may nasalubong tayong isang cuttlefish doon pero hindi na natin pwedeng hulihin dahil nasa lagayan na ng iba. Ayun, dito meron tayong nasalubong na isang pugita na malaki. Ayan oh. May kalahating kiluhin siguro ito mga sir. Ayan oh. Napakalaki, napakalakas dumikit. Ayan.
Grabe ito mga sir, ayos ito. Talagang maganda-ganda pa yung nahuhuli natin ngayon at marami. Kaya solve na solve yung ating pamamana ngayong gabi. Talagang nakaka-enjoy mamana kapag marami kang nahuhuli. Hindi mo mararamdaman yung lamig ng tubig. Kasi taglamig na ngayon, kapag marami kang nahuhuli, no, baliwala yan. Ayan o. Ayos mga sir, mayroon tayong nahuling niya. Siguro may kalahating kiluhing pugita yan. Ito, meron tayong napansin ditong isang bisugo. Ayan o. Yun!
Yummy.
Tinamaan natin. Mahirap din kasi padaplisan yung mga ganito kasi kapag malapit dun sa pagkadaplis yung tama, nasisira yung kanyang laman at nakakawala. Sayang. At ito isang arakya o timbungan kung tawagin nila.
Yummy.
Kaya yan oh, pinana na agad natin sa pamamana mga sir at mga madam. Sari-sari talaga yung mahuhuling isda. Bihira yung pamamana na purong isang klase lang, kaya ganito mga assorted talaga yung napapana nating isda. Ayan, basta maganda yung size, papanain natin yan. At next nating syempre target ay ito. Meron tayo ditong naabutan si Pinsan Nico. Ayan, meron siya nakitang isang pugita sa butas at ayan, alam nyo kung nakailang sisid kami dito. Ayan, kinunan ko ng video syempre. Ganyan kalupit humanap ng pugita si Sir Nix. Ayan, oh, napakalaking pugita. Nakatatlong sisid pala kami dyan mga sir bago namin makuha yan. Kasi ang tagal niyang lumabas dun sa butas. Ayan oh. Sinundot-sundot lang namin kasi pag sinundot-sundot yan, malabas at malabas siya dyan sa butas niya. Oh, balak ko na sanang panain ay pero napigilan ko pa yung sarili ko dyan <laughs> kasi huli na ni Sir Nix yan. Tinulungan lang natin si Sir Nix na magtanggal ng pugita para mahuli na niya. Ayan, ayos. Napakahusay talaga ni Sir Nix humanap ng pugita na malaki. Ayan oh. Ayos mga sir, may isang kiluhin din yan. Alright mga sir. Napaka sarapan naman ito sa adobo mga sir. Yung may gata ng niyog tapos lahukan mo lamang ng papaya. Yung mga isang sakong papaya, naku. Anong ginhawa? Anong sarap nun? Ayan oh. Ayos mga sir. Talaga namang pag inabuenas ka eh, ganyan yung mahuhuli mo. At yun mga sir, hindi pala tayo nakapag-video ng huli natin at nawala pala yung video natin. Kaya hanggang dun muna, shout out muna tayo mga sir sa ating mga viewers. Kay Vedimar Channel TV, shout out from Cagayan de Oro.
Kay Sir Galiano de la Peña from, ayun, kay Sir Patricio Paramillo, salamat sa inyong panonood. Kay Lars K. Hortelano, salamat palagi sir sa inyong panonood. Kay Mark, kay Macdar Baisak TV, shout out din kay Alma Zuleta sa Family Zuleta sa, ayan, kay Sir Archie Silvestre, kay Hunt Amazing, Hunt Amazing TV. Shout out po kay Ma'am Jessalyn Gabinete, kay Deo Pajardo ng Palawan, kay Julio Alejo. Salamat sa inyong panonood. Shout out din kay Christopher Legaspi from Muntinlupa City. Shout out kay Jess Olivar. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nag-enjoy kayo sa inyong panonood sa aming video. Magkita-kita ulit tayo sa next episode ng ating pagsisid. God bless po sa ating lahat.